Magandang araw sa inyong lahat. Uh, welcome sa aking channel, sa ating mga subscribers and followers sa ating F B page na uh, A T K Y Elvin. And uh, pag-usapan natin ngayon ay ang tungkol doon sa waiter na pinatayo daw ng dalawang oras ng isang uh, member ng uh, L G B T community, si certain uh, Jude Bacalso. No, uh, marami ng mga issue tungkol dyan na uh, opinion na naibigay na marami ng mga netizens na sumausaw na dyan. No? Tayo naman, uh, we were, we are more concerned on uh, employees' rights in this particular situation and the obligation of employers sa mga ganito. Bakit hinayaan ng employer na masubject sa ganong uh, sitwasyon ng kanilang empleyado na ang gumagawa naman ay customer? So may karapatan ba mga customer na gawin yan sa empleyado ng isang establishment, no? Uh, well, bago ang lahat, i-shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers. Panoorin niyo dito. So basically, um, in terms of other legal issues, marami namang uh, naibato na dyan yung mga ibang mga experts, especially doon sa mga sa legal, uh, uh, possible legal action na pwedeng uh, isampa nitong uh, waiter against kay Bacalso, no? Kung may ganong angle nga, no? So nasa kanila na yon kasi marami namang batas tungkol dyan. Ang discussion natin will focus more on ano ba, ano ba talaga ang uh, obligasyon ng employer sa mga ganitong sitwasyon. You know, yung batas natin, ang uh, constitution natin, uh, primarily, no, um, enshrined dyan na dapat ang um, employer eh, magbigay ng safe and healthful uh, working condition sa kanyang mga empleyado, no? Kasi yan ay mandate sa isang state uh, to uphold the rights of workers, no? To protect their welfare, promote their welfare, yung mga ganon, ano? So yung yung isubject ka sa dalawang oras para lecturan ka ng gender sensitivity issue dahil lang sa, na, sa natawag mong sir yung isang uh, biologically lalaki naman. So Mukhang ano yan, um, merong uh, problema tayo pagdating sa sa health, healthful, no? Healthy working uh, environment ng uh, ating empleyado. So imagine yung isang empleyado eh pinatayo ng customer mo para lecturan sa loob ng dalawang oras, di ba? So ikaw employer, anong ano ano anong obligasyon mo? Anong gagawin mo, di ba? Uh, may obligasyon ng employer na itigil yan kasi that will violate sa provision ng batas na nag-require sa mga employer na to make sure na walang harassment na nangyayari doon sa loob ng kanilang establishment at uh, ang mga empleyado hindi na subject sa mga conditions sa trabaho na nakakawala ng kanilang uh, o nakaka-apekto sa kanilang health, no? Mental or physical, no? In fact, meron tayong mental health uh, law na in the workplace. So sasakop dyan sa nangyayaring ganyan, ano? So si employer should take an active part, no? Yung manager sa establishment, dapat tinigil yon nung nakita na ang oras ng empleyado inuubos lang para lecturan ng isang uh, tao sa ganong sitwasyon. So ito, uh, inamin naman ng uh, Bacalso yata na parang indiscretion on his part. But then again, ang concern natin dito, yung employer, ano yung ginagawa? Uh, the manager in the establishment, the supervisor niya, kung meron man, eh, anong ginawa ninyo? No? So dapat tinigil yan, kinausap yung customer para, I mean, that is a workplace, no? That is an, uh, that is not a lecture uh, environment. That is a workplace na kung saan respetuhin dapat ang karapatan ng isang empleyado dyan. No? Hindi para lecturan sa kanyang pagkakamali na ito eh honest mistake to ng isang uh, empleyado na natawag niya ng sir. Yung physically nakikita niya lalaki naman talaga eh. Diba? Hindi naman niya masisi na dahil ang upbringing niyan eh baka physical ang uh, biologically yun ang nakikita niya, lalaki. So natawag niya ng sir. Diba? Oh, so honest mistake, no? Now, ang ating Department of Labor, meron yan mga mental health policy guidelines na sinasabi, no? So, si employer, ang mga manager dito, dapat mag-intervene sa mga ganyang sitwasyon para maiwasan na ma-subject sa unnecessary harassment and uh, ridicule, abuse ng mga empleyado, especially in the, in the case na naapektuhan ng kanilang mental health. It's like in this case, I think it, has, it, it, it impacts on the health of the employee, no, na involved dito. So, yun lang guys, no? Uh, I just want to share that uh, part. Doon sa mga ibang issues niyan, bahala na yung mga ibang nagko-comment na netizens. But ito lang sa atin, Nag, naku-curious lang ako bakit for two hours kung nakikita ng manager, anong ginagawa nun? Eh dapat naghugas ng plato yun o dapat nagtitake ng orders. Bakit nakatayo yun doon tapos kinakausap ng L G B T tapos nilelekturan ng gender sensitivity issue, no? I mean, hindi yan panahon para makinig siya ng lecture. Pumunta yan dyan sa araw na yan para magtrabaho. Di ba? Para i-earn ang living niya, ang living wage niya, hindi yung para lecturean siya dyan na para siyang bata, no? So, that's not, that's, that's ano, uh, insulting sa part ng empleyado na yan, no? And uh, hindi maganda, hindi maganda, no? So, si employer, again, be, be aware of those things and protect your employees from harassment, from abuse, uh, things like that, no, na nakaka-apekto sa kanilang uh, health and safety in the workplace. So, employers, uh, take action sa mga ganyang pagkakataon, uh, alert, uh, activate, or ask your, require your security guards, no, security personnel to intervene sa mga ganyang cases. No? So, again guys, I just want to share with you yung uh, incident na yan because uh, for me, uh, it's important to point out, no, na ang mga empleyado sa ating uh, tanggapan ay may mga karapatan niya dapat respetuhin. Dahil nirespeto nga yan ng ating konstitusyon, ang ating saligang batas, na isang uh, ika nga organic law natin yan, yun ang pinaka pinagmumula ng lahat ng batas natin sa, sa, sa Labor Code, dyan nakatingin yan, lahat ng mga batas sa sumunod. Uh, nakalagay din, the state uh, affirms uh, labor as a primary social economic force. Yung mga ganyan, di ba? The state shall protect the rights of workers and promote their welfare. Constitutional provisions yan eh. So nandun yun, dun, dun tumitingin. So guys, again, thank you for watching. And uh, I hope this uh, becomes a learning lesson, no, sa mga employers natin. And of course, sa mga empleyado din, no, uh, be aware of your rights. In fact, uh, uh, sa ating uh, batas ngayon uh, on uh, health and safety, may mga karapatan ng empleyado na hindi pumasok sa trabaho kapag kasi tingin nila eh, may imminent danger, no? So, I mean, it's a, it's a long shot kung titingnan natin. But again, this points to the fact na ang mga empleyado uh, should not be subjected to abuse, unnecessary harassment. Just to point out na. So guys, thank you for watching, and I hope to see you in the next video. God bless.